Hey guys, Redmi Turbo four Pro, isa sa pinakamalakas na gaming phone po sa kulang twenty thousand na presyo ngayon sa mga China ROM po ng mga smartphone. Kahit bumili ka pa ng dalawang Infinix Note fifty at pagsamahin mo ng performance sila, still wala pa rin po yung sinabi sa lakas ng Redmi Turbo four Pro. Isipin mo, apat na Helio G one hundred po yung katumbas niya ng Snapdragon eight S Gen four pagdating po sa may performance. Kaya kung maglalaro po kayo ng Blood Strike dito, eh talaga namang hindi ka mabibitin sa kanya. Sobra-sobra pa ang Snapdragon eight S Gen four para dito po sa may Blood Strike. Dahil kita nyo naman kung gaano kagandang performance siya dito. Samahan pa na napaka-solid na build quality na merong metal frame at malaking display na hindi lang natin sa may gaming mga pakinabangan. Kahit pang social medias at panonood ng videos, eh panalo pa rin po yan. Alam nyo, malaking kulang po sa may display ng Redmi compare po sa ibang smartphone na meron Snapdragon eight Gen three na processor. Wala po itong L T P O na AMOLED display. Kaya naka-standard lang po siya na merong AMOLED display, etong si Redmi, na merong one twenty hertz sa refresh rate, H D R Dolby Vision na display. Pero hindi naman po ibig sabihin is pangit yung display niya. Sinasabi ko lang yan guys, kung ang preferred nyo po is L T P O na display. Di kung ganyan display po ang hanap natin, kaya mas magandang i-consider po ang Redmi K eighty saka ang OnePlus Ace five. Dito po sa may Warzone Mobile, after matapos ng isang match na may Blood Strike, dumiretso na agad ako dito para makita po natin na magiging thermal niya ng smartphone po na to. After po ng isang game dito sa may Warzone Mobile din. At siguro mas okay po na kung maglalaro po tayo ng Warzone Mobile na medyo matagalan, mukhang mas okay po na gumamit po tayo ng fan cooler dito. Dahil sobra po talaga makapagpainit ng smartphone itong Warzone Mobile. Hindi ko alam kung sa may optimization pa ba problema to o sa may mismong game niya. Dahil sa majority po ng mga smartphone na nasusubukan ko, eh talagang bukod tangi po ang Warzone Mobile na napakalakas makapagpainit ng smartphone. Mapa-iPhone man or malakas na Android, eh talagang asahan mo, magiinit yan sa may Warzone Mobile. Kahit nga sa may multiplayer lang, laruin mo lang to ng kulang thirty minutes. Eh asahan mo guys, makakapagprito ka na ng itlog sa sobrang init po ng smartphone na to. Saka isipin mo, thirty minutes lang po na gaming sa may Warzone Mobile. Hindi ko na siya nga tagalan. Dahil napakainit na po sa kamay ng smartphone na to. Dahil nga sa kanyang aluminum frame na napakainit na. Kaya kung magi-gaming po kayo na medyo matagal dito, mas okay po na gumamit po tayo ng case. Dahil mararamdaman nyo po talaga sa may kamay nyo yung sobrang init po niya pagka po Warzone Mobile ang lalaruin natin. Nakakapaso siya guys. Take note, naka-wifi pa po yan. How much more pagka naka-mobile data tayo habang naglalaro. Eh sigurado mas magiinit pa yan. At naka-aircon pa ako dyan guys habang naglalaro. Pero still napakainit pa rin niya. Dumiretso po agad ako dito guys sa may Delta Force. Meron po siyang sixty F P S na gameplay at ultimate na graphics. Tingnan natin kung magpapatuloy po mag-init itong si Redmi after po ng isang game sa may Delta Force.
Well guys, isang mabilis na sagot lang. Hindi na po siya sobrang uminit dito sa may Delta Force. Actually, medyo lumamig pa nga po siya ng konti compare po kayo na sa may Warzone Mobile. Pero yung paglalaro ko po sa may Warzone Mobile, eh saglit lang. Compare po dito sa may Delta Force na medyo matagal po ako nakapaglaro sa kanya. Pero medyo lumamig pa po siya ng konti. I think ang problema na talaga dito is sa Warzone na mismo. Dahil dun talaga malakas uminit ang smartphone na mga sinusubukan ko. Pero dito nga sa mga ibang games, eh okay naman siya. Uminit man po si Redmi Turbo four Pro, pero hindi po siya agad-agad iinit. Tulad po dito sa may Delta Force, sakto lang po ang temperature na nakuha ko sa kanya para sa isang oras na paglalaro dito. Medyo mabigat nga lang po siyang gamitin dahil nga po malaki yung kanyang battery. Saka po naka-glass back siya, saka aluminum frame. Medyo maninibago po kayo dito guys kung galing po kayo sa five thousand milliamp hour na battery at plastic built lang na quality. Dito naman sa may Mobile Legends, naka super na refresh rate po yan, saka ultra na graphics. Mamanihin lang po ito guys ang Redmi Turbo four Pro. Hindi po ito mahihirapan dito sa game na yan. Kaya kahit ilang oras po tayo maglaro dito, eh talagang hindi po yan maghihintang sobra. Alam nyo guys ang dahilan kung bakit ko po sinusubukan yung mga benchmark test, kahit di nyo naman yan mga gagamitin. Dahil malaking tulong po ang stress test para makita na rin ang pinakasagad na performance at sagad na thermal na kaya pong abutin ng smartphone at tinetesting natin. Nang sa ganun po, maiwasan natin na abusuhin po yung smartphone natin. Tulad mo nitong si Redmi, actually halos lahat naman ng gaming phone ngayon, basta umabot po ng one point five or two million na AnTuTu score, asahan na po natin na talagang malalakas po silang uminit. Di nga po sa sobrang lakas na po talaga nila. For example, para lang yung isang mabilis na motor. Mas malakas na makina, mas mabilis na andar. Siyempre, mas malakas siyang kumain ng gasolina at mas mabilis siya mag-iinit. Kaya nga po merong radiator at kung ano-anong mga pampalamig ang motor para hindi nga po siya magkaroon ng problema sa ilang oras po na pagdadrive natin. Ganun din po sa may smartphone. Mas malakas sa processor, mas magiging talaga yun ng mas mabilis. Ang problema lang po talaga dito guys, eh hindi po sapat ang liquid cooling sa loob po ng mga smartphone para manatiling malamig ang smartphone natin sa matagal po na paglalaro. Kinakailangan po talaga ng fan cooler para manatiling malamig ang smartphone natin. Kaya sa case po nitong si Redmi Turbo four Pro, yes guys, legit po na talagang malakas ang smartphone na to sa may performance niya. Hindi po kayo mabibitin sa mga games po na mga lalaruin nyo. Magiging mabagal lang po ang smartphone na to pagka po sobrang umiinit na po siya. May link po tayo sa may comment section. Legit yan guys. Dahil dyan po ako nag-o-order. Thanks for watching.